Na sag pwesto ang bata. Nganong nibalhin nagpwesto? Alimuota, anak oy, nganong nibalhin nagpwesto ang bata? Tuganis mama. Ayan po guys, good morning. Nibalhin na sa pwesto si Papi, mga palangga. So happy Thursday, everyone. Update ni Papi ngayon guys, ngayong umaga. Nag-iba na naman ang pwesto si Papi, guys. Anak, Papi, anong nag-iba among pwesto, anak? Uy, nagpiyong lagi gidayon, piyongan gidayong ta. Pag-abli sa pultahan ni Pokyat. Dali, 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 Pokyat, pag-abli sa pultahan. Hibaw na akong anak. Hibaw na na. Say plano nga mo kuan ang pultahan mo abli. Abte kay ni mo dagan. Pwesto na pwesto ang bata. Grabe gid ka pwesto sa bata. Yan po guys, si Papi wala pa pong kain, mga palangga. Kakakainin ko mamaya. Yung ulam niya is isda. Matuog pa day ang bata, way plano mo kaon. Unya na lang ta kaon oy. Kanang gutom mo na gid si Papi. Kanang gutom mo na gid si Papi ba, unya na lang gid kaon. Kanang gutom na gid kaayo ang bata. Di man pwede nga mukaon ang bata dili gutom kay di hotdon ang kanon. Ablihan lang sana ko ang pultahan, anak, kay alimuot man, anak. May man ka diha kay sige ra kag katug, anak. Nami kayo ikuan, anak, itugsaw sa pa, anak. Mangadto niya tag sapa, anak. Ayaw oy kay malumos ang bata. Di pwede mo tugsaw ang bata sa sapa kay malumos. Lawom ba ikay sapa, anak? Oy, <laughs> nipokyat ang mata. Nakaadto naman kag ungaw, anak, no, katong linaw kuyaw ba kay to dito, anak, maligdan tagbato, anak. Di gito safety didto, anak. Unsa na, anak? Unsa na? Saan mo gitan-aw? Ha? Unsa man? Sa gitan-aw sa bata? Wa man gud.
Wa man gud, anak. Tanawa mga tigulo, anak, o nagsigig tingog, anak, tigulo lagi di na, anak, to. Naginukuray sila, anak. Nasilam sila babo. Ah, langaw. Nakasuod ang langaw, anak. Yan po guys, binabantayan po ni Papi ang langaw nakapasok. Nakasuod ang langaw, anak. Ala, ay ngano ni suod man sa nang langaw. Alerto gi mo mga langawa mo kay si Papi alerto pod permi mga langawa mo. Alerto kay na si Papi. Nakasuod ang langaw, nak. Nakasuod bitaw, anak. Nagpukputak na sad ang manok, guys. Ayan, thank you for watching. Thank you sa suporta, mga palangga.